Yung aswang na gagamutin natin guys, no? Yung asawa ni Manuel. Call, may buntag call.
Pasensya na gid ha, nadugay-dugay ko.
Asawa mo na niya. Ako man tong gipangutana si Kuan, si Manuel.
May asawa. Siguro gani anak, pila ang anak ani.
So guys, sa lang namin kayo pagpasok sa loob, ayan, nandito na yung mga damit din ni, ano, ni Manuel. So update namin kayo pa. Nasa loob na kami guys ha. Ayusin muna namin yung mga gamit namin. Pasensya na kayo guys ha. Okay, okay lang muna kasi
Ano na, yung pa, yung pa, yung pa. Yung pa, bro.
kaya naman yung lakas niya eh. Yung amoy niya hindi ko kaya bro.
Sige lang bro.
Yo, what's up guys? Sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik. So ngayong araw na to, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin, no? At ngayong araw na to guys, bali may kasama tayo, no? Sa Idol 8 na yan, kung mapapansin nyo, may dala-dala tayong bag. Ayan, may dala tayong mga gamit para kay Manuel, no? Sa kaibigan natin aswang na nagamot na natin. So ang gagawin natin ngayong araw na to is yung asawa na naman niya ang gagamutin natin, no? So ayun, gagawin natin ang lahat guys para matulungan natin itong mag-asawang ito. Ayan, naawa kasi ako sa ano eh, sa kalagayan nila. So willing naman silang makipagtulungan sa atin para tuluyan na daw silang gumaling at makapagbagong buhay na guys, no? So ayun yung mission natin sa ngayon. Ayun. Hindi tayo nag-iisa guys, kasama natin sa Idol 18. Ayun. Ayun sa Idol 18 guys, so. Ayan, so nandito sa bahay na to, sa abandonadong bahay na to, yung ano, yung aswang na gagamutin natin guys, no, yung asawa ni Manuel. At saka syempre guys, kasi alam naman natin kung gaano yun ka hirap gamutin kasi sa sobrang lakas na nila. Ayun, kaya humingi ako ulit ng tulong dun sa ano guys, no, sa albularyo na tumulong sa atin dati na gamutin si Manuel. So ayun, hihintayin na lang natin siya dito. Ayan, hintayin lang natin siya dito kasi dinaanan ko siya sa bahay nila. Sabi niya susunod na lang daw siya at ihahanda niya lang yung mga gamit niya guys, no. So mga ilang minuto lang baka nandito na yun. So ayun, kasama natin si Idol 18 guys, ayan.
Salamat tayo at lagi niya tayong binibisita dito kahit na medyo may kalayuan yung lugar nila dito sa lugar namin. So ayun, pasasalamat, napakalaking pasasalamat talaga natin kay Idol 18 guys, no. So yun lang, update na lang namin kayo guys sa pag nandun na tayo sa loob guys, no. Lalo na sa pagdating ni ano ni Uncle yung ano yung albularyo guys, no. So ayan. Bro, ayos ka lang bro.
Okay lang bro.
<coughs>
Aantayin muna natin si ano dito, si Uncle.
Oo, tayo muna natin dito.
So, antayin lang po namin yung albularyo para hindi
Ay, so bro, ayan na pala si Uncle bro.
Dito na? Ay,
Oo, ayan na pala. Si Uncle yung albularyo na tumulong sa atin nung paggamot natin kay Manuel guys, no.
Mega love shout out na lang po sa lahat nating ano dyan, supporter. Salamat po talaga.
Ayan.
Oh, Ay, pasensya na gid ha, nadugay-dugay ko.
Call, may buntag call. Sierra call.
Nagikan pa ko sa Kapikas Barrio, napagigibugno dito.
Ayan guys, may nano din pala siya, may ginamot din pala siya.
Kadaghan naman ni sila.
Kaya pala natagalan si Uncle, no.
Relax ako kadali. Ah. Dugayon. Asa mo siya ron?
Nga di sa sulod call.
Laki gyapon eh.
Oo. Ay dili babae.
Ah, babae.
Oo.
Uy,
Asawa daw na niya daw.
uy. Daghan naman sila.
Ay, si Idol 18. So ayan, dito sa loob. Call, okay ra call? Okay ra ka?
Meron.
Ayan.
Laki man siya. Isog naman kayo ni.
Lagi.
Hindi para sa una.
Asawa mo na niya. Ako man tong gipangutana si Kuan. Si Manuel.
Yung asawa.
Palagi ni ko.
Siguro na ni anak na pila ang anak ani.
So guys, update lang namin kayo pagpasok sa loob. Ayan, nandito na yung mga damit din ni ano ni Manuel. So update namin kayo pag nasa loob na kami guys ha. Ayusin muna namin yung mga gamit namin. So yun guys, no, nandito na tayo sa loob ng bahay kung saan nandito yung mag-asawang aswang guys, no. So bali ang gagamutin na lang natin ngayon is ano, yung asawa niya guys, kasi yung ano lalaki is nagamot na namin to. Ayan, medyo matagal na din namin nagamot to. Kaya yung asawa niya lang, na lang niya ang aming gagamutin ngayong araw na to. Ayan, kasama ulit natin si Uncle, yung albularyo na gagamot. So sana lang guys, no, maging successful itong gagawin namin ngayon at sana walang mapahamak sa aming ano, sa amin dito kahit na sino sa amin, sana maging safe guys, no. Ayan, sana makipag-cooperate din yung asawa niya, no. Kol, say ko ano to ani ron, Kol.
Prepare sa kandila. Importante ng kandila.
<clears throat> Bro. Oo. Ah, magikan.
Dito sa on, nangihi pa ko.
Oo.
Ginawa na dito.
So gagawin natin ang lahat guys para matulungan natin itong mag-asawang to. Medyo naawa na din kasi ako talaga dito eh. Gusto na din nilang makapagbagong buhay. Yan. Salamat din tayo at nakipag-cooperate naman sa atin yung ano, yung asawa, si Manuel, na pagalingin yung asawa niya. <clears throat> Ayun, nabihisan na din namin si Manuel guys. Ang ano na lang natin dito is yung magupitan natin yung buhok niya. Tapos yung ano, yung jacket niya, dala namin yan kanina. Pati yung shirt niya. Pasensya na kayo guys ha, okay-okay lang muna kasi ano, medyo ano pa tayo ngayon. So babalikan na lang natin ulit dito para sa mga gamit nila.
At least okay na yan bro, para hindi ginawin ba?
Oo. Punit-punit na din kasi yung jacket na suot-suot niya eh.
Ah, yung huli na.
Oo, napunit yun nung sinubukan niya tumakas sa akin. Napunit kasi yun. Inaabol ko siya.
Sige, atong dalion.
Ya. Sugod, sugod tagol.
Itong ano, itong may damit na to.
Wala pa.
Wala pa. Ay, may, di ba may isa?
Oo.
Ah, mamaya na, yan na lang.
Oo.
Para at least may mga ba?
Sige.
So, ayun guys.
So, ta. Para
Sisimulan na daw namin guys.
Wala na po itong si so,
Simulan natin, Col.
sige.
manood po tayo sa ay matutulungan din tayo kung tayo-tayo na
Kaya para madali ni.
Ah, sige, sige.
lang. May tutulong tayo dito.
Ayan. Hawak-hawak talaga ni Manuel yung ano niya guys, yung asawa niya. Nakakaawang tingnan guys. Diba?
Dong, palibyan lang ko dagkot sa kuan dong.
Ah, sige, Col.
Sa kagamit na ba dong? Para tuloy-tuloy ta.
So, ano lang tayo, yung mag-observe lang po tayo.
Kadaghan ni sila eh. Isog.
Tayo-tayo na lang, yung mga mag-iya. So,
Lugaran eh.
kaya po yung babae na babae yung dugo, yung so, kaya dumating sa iya. Sa ano, aswang
Nang iyang asawa ni.
Oh, asawa mo na niya, Col.
Na.
Ay, asawa bro.
Nganong naabot man dito eh.
Oo.
Kaya pala po si
Natingala lang yan ko, pagsulod na mo diri ang nanay, dasmag sa mga kalit.
asawa po niya. So, tama yung mga viewers na may ano talaga sila.
Nasipyat niya kay sabi niya makaya mi niya.
May
Kaya siguro plano siguro niya itakas niya yung kuwan.
So, kailangan
Bana niya.
Sige.
tayo ba, sa araw po talaga bro.
Ha?
So, babae.
Bro, bro.
Kasi
Bro, uniti bro. Uniti bro. Grabe, kusga ng ano.
Ano pangalan ko?
Manuel, pakihawakan yung ano mo ha.
Alalayan mo na lang, Manuel, ah. Kasi ikaw yung nakakaintindi dyan. Ikaw yung ano, alalayan mo na lang.
Kaya sabihin natin na sana labanan niya yung ano niya.
Para pasensya na din. Pasensya na din kung ano namin yung mga paa niya kasi para ano ba, kung ano yung balat dyan sa itaas. My goodness, ang lakas nito, anak.
Uniti. Bro, uniti bro.
Kung tayo-tayo lang dito bro, hindi natin makaya to.
Oo.
No?
Lakas eh.
Ibang klase yung mga aswang dito. Ah! Wala. Wala.
Hawakan mo bro. Ah. Grabe, ang sama ng amoy nito.
Ah.
Grabe, ang sama ng amoy.
Kita.
Sa aso na yan bro, sa aso.
Kita ha.
Sama ng amoy bro.
Sa ano yan bro? Hawakan mo bro, iano ko yung aso.
Hindi ha.
Hindi, ayos lang yung usok. Yung ano lang talaga, itong aswang.
Ah.
Napakasama ng amoy nito.
Bro. Sobrang ano bro, sobrang lakas na bro. Sumakit yung ulo ko.
Kaya nga eh. Ayan, pinapainom na niya yung alcohol ng ano bro.
Ah.
Pinapainom na niya alcohol.
Tama ko ay.
Bro, makapal yung ano niyo. Yung buhok, lalala. Ano na, yung pa, bro.
Ano?
Tumla, tumla. Ayaw iluwa.
Inumin mo.
Inumin mo.
Manuel, pag-iusapan mo yung ano mo, Manuel. Yung asawa mo.
Tubig niya, kung sukol.
Yan ang Manuel, ito ko. Ito ko. Kaya tayo baka may itlog tayo. Bro, huwag mo baka ito mo. Bisan ko baka matamaan yung itlog ko.
Ha?
Sige, sige, sige.
Lakas. Sige, sige, sige sa bana.
Ha?
Ako siguro yung nakatakot sa bana.
Di, basta mo ni,
Yung resource sa bana.
source siguro.
Siya ano sa bana.
Tinakda na rin yung bana, Kol.
Yung kan Manuel, ano siya? Mas matapang talaga to?
So,
Ay, wala ni mo siguro ni ikuan dito siguro eh.
Naliw ko og hanggat siya ha.
Babae.
Yo. Yo, ha?
Pagpayo, sige. Sige, Manuel.
Manuel, hawakan mo yung ano niya, Manuel.
Sige. Ito yung pinakahirap, baka madisgrasya pa talaga yung itlog ko dito. Distansya tayo, bro. Labaga siguro eh. Iba to, bro. Iba to sa mga aswang na ano ko.
Kaya nga. Sobrang lakas. Nangina nga ako eh.
Siguro yung ano talaga, yung appearance ito ba? Siguro yung pinaka parang plastic.
Sakit sa ulo ko eh.
Oo. Tingnan mo yung kamay ni Manuel, bro. Nanginginig. Nagsala ka siguro to sa awa na nagmanawa siya. Tapos parang nanginginig na din yung boses ko. Uy, habalik ka!
Ay, wala! Ay, no!
Manuel.
Ito sa ulo bro eh.
Manuel, ano, Manuel, basta. Oh, nagwelo na siya.
Safety. Sige, sige. Makuha nila na. Inuko.
Mas kusog yapon makukuha na ba?
Ay, bahala na. Kanang
La, ay na.
Mahina.
Manuel, ano man lang ha? Nangihina lang, nag-ano ng mga gamit bro.
Alalayan mo lang ha. Wala na yan. Mahina na yan.
Grabe bro, mapalingon ako bro kasi ano ba, sobrang lakas.
Kaya nga eh.
So pasensya na po talaga kayo no, kung sa tingin niyo po na ano talaga, yung lakas namin ba. Kasi mahirap kasi ipalabas yung lakas namin kapag ganito yung posisyon. Mapayuko ka talaga.
Sakit sa ulo bro eh.
Ha? Ganun talaga, kanina pa ako bro. Tapos parang ano ba, yung basta mamaya na lang natin pag-usapan kung ano yung iniiwasan ko talaga. Ay, mga kantan. Bro, okay ka lang bro?
Oo. Ayos lang ako sana bro. Kaya naman yung lakas niya eh. Yung amoy niya hindi ko kaya bro.
Sige lang bro, ganun talaga bro. Ano na lang. Ah, akala ko na nasanay ka na dyan.
Hindi, kakaiba talaga yung amoy nito.
Di, ganun talaga pa sa ano. Tingnan mo bro, nagano pa, yung katawan niya ba? Gumagalaw-galaw pa, yung bang nanginginig pa yata yun. No? Yung pwersa kasi lumalabas na tapos yun.
Oo. Pero wala na yan.
Na ganun si Tinoy ko yung ano, yung albularyo si Ampo.
Humihina na yan.
Pinipinis talaga niya para sure. Ang pinaka ano lang talaga mga kanto, pinaka-biliban ko talaga sa dalawang ito. Yung pasensya po ni Manuel.
Ulo eh.
Napaka-sweet po itong si Manuel. You know? Kaya nga sinasabi ko kanina na mapasana all na lang talaga ako.
Pero believe din ako kay Manuel bro.
Napaka-sweet.
Hindi niya talaga pinapabayaan yung asawa niya bro.
Di, ganun naman tayo bro, di ba? Pero ano kasi, ang history kasi nito, mahirap din kasi, no?
Ah.
Kaya ano, mahirap din kasi bro. Siyempre, ganun. Napaka, ano niya, napaka problema yan, di ba?
Okay.
Kaya, yun, mapapansin niyo po yung hawak kamay.
Ah, ang ulo bro eh.
Bro, kaya nga bro, ay, kaya na, nandun naman siya.
Kaya bro.
Ah, business ko na to. Yung ano ba?
Sa obserbahan.
Yung gabi.
Sulbaran sa nato, no?
Ah, si Baton.
Sulbaran sa nato kadali.
Oh, si Baton. Di ko kaya kon.
Isog.
Eh, grabe, guys.
Mo ni naka duda na ko mo ni naka takot siya bana.
Ha? No, ang babae gay source, no?
Kini no?
Ang bana, wa kay ka naglisod.
Isog gyapon ko to. Isog.
Ha?
Isog.
Pero grabe gini. Grabe, napagigay akong ulo. Tiil na gani imong gipanggunitan. Tapos yung ano niya ko ba?
Kato sa iyang bana, kuwanto bala ang tubig. Kani akong gipakuan sa mas isog-isog akong gipainom sa iya para dali ra.
Pataas ang kwan yun.
Mga naniguro na lang gyud ko kay para madali kay kung ato ning dugay-dugayon kasi daghan pa madamay ani matakdan.
Na, Pero yung ano ba, yung niluwal niya ko ba, yung katong iyang giluwa ba?
Oh, good.
Di pa to basta-basta na berto.
Pwede to na mo ipusan, gol.
Wala, gipusan niya ang kulo.
Wala kuan ako naman gikuan sa lana, ako na orasyonan na ako i-dispose kay kung magkuha nag pareha nila magamit mas modubli pang ang kuan na ang kadaot na, no?
Si makabuso.
So
Ikaw na lang mo kuha na to, gol.
ako na bahala para to isa ako na ni kuan tuo ko nga
Hipos.
Sige, sige.
Sige.
wala na napamanda isa may lag wala ni natakdan pod og iyang mga igsuon ba, anak ba.
Sige lang, ato sana silang papahuwayon, gol. Kay ato ra yung pangutan og unsa ni. Sa mga kuha na nila.
Okay.
<coughs>
Asa man sila gikan?
Kasi mga kanter. Sana po talaga, tulad na sinasabi po namin, no, kay Idol Jenick, sana po ay tayong lahat maging aware po tayo. No? Hindi tayo
Kaya kung di siya mo salir ani, may napa mo ko isa dito.
sige sa'yo, hindi tayo basta-basta na kakain, inom, lalo na pag hindi natin kakilala.
So, salamat sa Ginoo nga atong obserbahan sa kay at kila kinaluwa naman to niya iyang kuan. Itong gihatag ko sa iya ha.
Carl, anong kwan ba? Yung pagkahawa ba? Kung pahawaan, di ba sakto yung ano, yung hindi ba basta-basta na umiinom kapag may binibigay or kakain? Kasi diyan nag-uumpisa yung pahawaan ka, no?
Oh. Nay ipakaon. Manguan mo sila mga kaalyado nila.
Oh.
Mo na nga ipaagi nila sa limnon, sa pagkaon.
Oh.
Muna kung duda mo sa isa ka tawo na ihatag ka pagkaon, di gyud mo basta-basta mo kaon.
Oh, pwede dawaton pero iyan lang.
Dawaton ayaw gyud nga kaonon kay wata kabalo basig mo to kasagaran mo na ila paagi.
Oh, di lang kaunon. So yun, tama yung sinasabi namin ni Idol Jenick.
Oh.
At saka sobrang bait nito.
Mo na ila paagi.
Loko kung magpag-interesan ka, mabait talaga sila para makuha nila yung atensyon ng tao na gusto nila na ano.
Oo. Oo naman.
Oo, yun. Tama pala yung sinasabi talaga natin, bro.
Kay
Oo.
Oo. So mamaya na lang natin sila tatanungin. Ha?
Oo, mamaya na. Para makapagpahinga din muna, bro.
Hayaan muna natin sila. Bigyan.
Bigyan natin sila ng chance na
Ayos na ba?
Ah.
makapag-banding talaga.
Mga isog na.
Lagi.
Kasi, yun know, mapasanaol ka na talaga. Kasi